Anong magagawa mo? Para nga malaya ka na eh.
Tsaka ka pa pumayag kanina.
Kaya ang gagawin ko, uwi muna ako para wala nang pumigil sa'yo kahit saan ka pumunta. Binata ka, binata ka. Ay, may asawa anak ka na. Tabi ka dyan!
Sige, yun o. Babalik dito.
Yo mga katrops! Hello! O, di ba ang ganda ko? Hinintay ko si Boss Robbie. Pauwi na. Tumawag sa akin. Galing siya sa mga barkada niya. Nagpaalam naman siya sa akin eh, pinayagan ko. Eh kaso mga katrops, naboboring ako. Wala akong magawa, wala akong kasama. So ngayon, hinihintay ko siya. Gusto ko siyang ano, i-prank. Awayin ko siya. <laughs> Gagawa akong issue na wala siyang kamalay-malay. 'Di ba? Parang baliw lang. Ang gusto ko niyan, tignan natin kung anong magiging reaction niya pagdating niya, mga katrops. 'Di ba? Uuwi na ako sa amin, Boss Robbie. Ayoko na. Lagi ka na lang wala dito sa bahay. Ayan, ganan, pak, ganan. Salamat pala sa Pink Blossom. Tara, set na natin tong camera, mga katrops. Ayan na, mga katrops. Malapit na sagrado yon. Kukuha lang akong damit natin, ha. Diyan lang kayo.
Di pa sana ako uuwi eh. Sabi ko, nagpaalam ako sa ito, sabi ko, sandali lang ako. Nagluto ka na, babes? Nakapagluto ka na? Ano gagawin mo dyan?
Uwi na ako sa amin.
Ikaw uwi.
Yan din ang gusto mo, di ba? Araw-araw, wala ka dito. Uwi ka lang ganyan pag gutom.
Babes, alam mo naman, babes eh.
Anong alam mo naman? Wala akong alam.
Problema mo.
Ikaw ang problema ko. O yan, eh di wala nang pipigil sa'yo, wala nang magdadada sa'yo. Kung saan ka man pupunta, okay lang.
Ano pinagsasabi mo na naman? Ganyan ka na naman, no?
Anong ba naman? Anong magagawa mo? Para nga malaya ka na eh.
Tsaka ka pa pumayag kanina.
Hindi ka marunong makaramdam eh. Akala mo kasi laging okay lang eh.
Hindi, hindi, hindi sana, hindi mo ko pinayagan. Ganun lang yun eh. Oh.
Kahit naman di kita pinayagan, aalis ka din eh. Ganun lang din yun. Kaya ang gagawin ko, uwi muna ako para wala nang pumigil sa'yo kahit saan ka pumunta.
Sinusumpong ka na naman ng kaanuhan mo, no?
Anong sinusumpong?
Yan din naman gusto mo eh.
Dapat kanina, di mo na ako pinayagan kanina. Nakakainis ka?
Pakaganyan-ganyan mo. Gusto mo rin eh.
Gusto mo rin.
Nakakainis, nakakainis. Tumatawa pa nga yung ano mo niyan, tenga eh. Di ba?
Sabi mo, huwag kang magpaabot ng gabi. Hapon naman ngayon ah. Sinunod ko yung gusto mo. O, ano pa gusto mo mangyari?
O ginawa mo arawan eh. Binata ka, binata?
Arawan? Arawan? Sigurado ka?
Oo, binata ka, binata ka. Ay, may asawa anak ka na.
Sobra naman to.
Sobra naman. Kung sobra, tumigil ka dyan.
Ba't nagkakaganyan ka?
Ano nagkakaganyan? Hindi mo tanong sarili mo.
Ang ayos-ayos ng kausap ng kanina. Sabi mo, oh, kasi sandali ka lang. Di ba sabi mo kanina?
Hindi ka nga talaga marunong makaramdam.
Ganyan ka, no?
Ganyan ka.
Sinusumpong ka na naman kaanuan mo talaga kahit kailan ka.
Wala ka, nandyan na yun yung ano ko. Dahil walang bagay yan, bibit-bitin ko na lang ganyan.
Ano yung gagawin mo dyan?
Uwi na nga ako! Na paano ka?
Sobra ka?
Ang sobra. Gustong gusto mo rin. Ganyan-ganyan ka pa.
Balik mo natin yan!
Ano ba balik?
Ano pinagagawa mo?
Alis na nga ako. Ayaw mo nun. Oh, wala nang pipigil sa'yo.
Gusto mo talagang umalis?
Oo. Alis ka dyan. Alis. Alis ka dyan.
Di ba, sana di mo na ako pinayagan kanina, hindi yung nagaganyan ka.
Hindi mo rin kakad. Alis na nga ako. Bahala ka sa buhay mo dyan. Masaya ka na yan.
Ano naman, Bibs? Ano pumasok sa utak mo niyan?
Ay, anong pumasok sa utak ko? Hangin.
Ano pinagagawa mo?
Ano gagawa?
Ba't wala akong ginagawa kasalanan? Ganyan ka?
Ay, ano mo na nga ako kasi.
Hayaan kita.
Diyos ko.
Mag-asawa tayo. Di ba, sana hindi ako nagpaalam sa iyo eh.
Araw-araw ganyan.
Araw-araw? Minsan lang ako umalis.
Oo, hindi. Sige na, alis na ako. Paulit-ulit na lang. Huwag mo na ako pigilan. Kakainis. Wala namang wala rin mangyayari.
Ano itong babaeng to? Kala mo talaga. Sumalis!
Oo. Tabi ka dyan!
Sige, yan o. Nagbabalik dito. Ano mo? Bugok!
<laughs> Joke lang, gago ka.
Joke lang, joke lang.
<laughs> Joke lang, wala na nga magawa mo rin. Kanya-kanya mo eh.
Joke, joke lang. Sabi mo.
Nakamera rin. Nakamera niya!
Camera, camera. Camera mo mukha mo.
<laughs> Kamano yung bolang? Ay, success!